Hello po, Teacher Marife. Ito po yung aking yung task ko. Simulaan po natin sa, pa, sa pabalat. Ang pabalat po ay nagbibigay ng protection sa aklat. Dito rin makikita ang pangalan ng aklat at ang pangalan ng may akda. Ang pamagat. Sa bahagi nito, mababasa ang pamagat ng aklat at ang pangalan din ng may akda. Ina ng karapatang ari. Dito nakikita ang taon at kailan at ang lugar kung saan inilimbag ang aklat. Ng salita. Sa bahagi na ito, dito mababasa ang layunin ng may akda. Laan ng nilalaman. Dito makikita ang pamagat ng may akda at ang paksa na talakayin sa buong aklat. Larawan ng aklat. Ito ang pinakang mahalagang bahagi ng aklat. Naka, nakikita rito ang kabuuan ng, ng mga akda, pagsasanay, at ang mga impormasyon na nilalaman sa aklat. Glossary o talahulugan. Dito makikita ang mahihirap na salita na nasa aklat at ang kaukulang kahulugan. Maripe, wala po akong libro na may index. So, ito po, naghiram po ako sa kay Mami. Wait lang po. Index o talatuntunan. Ito ang paalpabetong talaan ng mga ng mga paksa at pahina kung saan matatagpuan ang mga ito.